Okay, video ulit tayo. Napatakan ng ulan ang cellphone natin. Kaya nag-exit. Oh. Wow. Ayan na. Okay, tiyaga-tiyaga ng makarami. La, sinsil pa more. Dumikit sa bato. Ayan. Ayan pa. Oh. Dami ah. Ayun. Sana naman. Kabebe, hindi.
Nasa loob.
Sa loob ng bato. Binalutan ng bato.
Ito, kabibi yata ito. Kabibi nga.
Ayan. Oh, ayan, kabebe.
Ayan, oh, tutukan mo.
Oh, ayan ang nakuha niya. Ayan, ayan ang nakuha ni Commander. May kulay-kulay pa.
Ito pa.
Oh, isa pa ang ganyan, oh. Mataba. Kailangan mo talagang hukayin nang makakakita ka.
Uy, bumalik sa tubig.
Uy, bumalik. Ayun. Kasi pag daan-daan lang, iilan lang. Minsan makita mo, minsan hindi. Pero pag naghukay ka, yun. Sunod-sunod mo nang makita.
Tiyaga nga lang.
Tiyaga, tiyaga. Kahit kinakagat ka na ng lamok, sige lang. Kahit basa ka na ng ulan.
Tana ka mo, Chan. Kuha mo? Uy, kaganda.
Lalaki.
Ayun oh, ang lalaki oh. Yun, ginamitan niya ng sensel at martelyo. Yun, kasi nadikit sa bato.
Ano?
Oh.
Ang liit.
Ah!
Ito pa oh. <laughs> Sama-sama sila oh.
May baby ka, baby.
Ang liliit. <laughs> Ka-baby.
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 May baby ka-baby. Oh.
Ito, ka-baby din ba to?
Ito daw ang baby ka-baby. Oh. Baby ka-baby. Ah. Kaganda naman. Ilagay na natin sa lalagyan natin. Thank you, kalikasan.
Ito, malaki.
Op.